Good morning.
Magandang umaga po, uh, Tito Gary, at sa lahat sa D X three L, sa pamunuan at uh, mga miyembro. D B one M T W, sumusuporta po. seven three, mabuhay. Salamat po, Tito Gary. Pa-signal check naman dyan.
Five nine, Eli, Arayat, Pampanga. Uh, kamusta dyan sa Cabuyao? Uh, happy.
Nako ay kalahati lang po, oo. At uh, mukhang ang pang-receive po ng aking antena ay madamot. Pero salamat po, Tito Gary, at uh, naabot din po kita ng malinaw.
Okay, thank you, Eli. Ah. Uh, ingat ka sa Cabuyao. Also, thank you for checking in sa D X three Laguna. That was Delta Victor one, Mike Tango Whiskey, Cabuyao, Laguna. Your station is now eleven seven.
Okay. Yan yung aking bagong antena ngayon. five nine dun, five nine. So, ayos. Uh, tingnan natin yung aking ginawang antena. Akit lang ako sa taas. Ayan yung aking version six. So, Arayat, Pampanga, one hundred eight kilometers, five nine. Nung itong aking gamit ay ito, ito. five three, five four, quality four, quality three. Itong uh, version five. Pero itong version six ko ay five nine. Ayos. Panalo to. Oo. Minsan dito, pag ako'y nagko-contact dito sa version five na to, ay pinaka maano na ay five five. Pinaka the best na kung maganda maganda ang uh, setup. Ah, ibig sabihin maganda ang propagate pa ang tawag doon. Ayun na yun. Pero ito five nine, walang kagatol-gatol. one hundred eight kilometers. Ayos. Panalo to.